Hello mga kalugi, <clears throat> kanegosyo nga nalulugi, ka-crypto, cryptocurrency ngayon, pull up tayo. Pull up ko kayo kung ano nangyari. As of this week, ang cryptocurrency ay bumagsak sila, lalo na sa ADA. Ang aking pinag ano ngayon is yung ADA. Sa ngayon, ang ADA ay bumagsak siya ng 40 pesos per one share. Eh, ilang beses na sila magwa 1 week na sila eh, hindi na sila umakyat. Eh, baka sa 2017 ang ano yung ADA. So, ilang years pa yung ADA. <coughs> May tao. So, meaning to say, kung kayo ay nag-invest ngayon, yung ADA ngayon is 40 pesos na. Minsan ito ay, nung last week, ay umangat siya hanggang 55. Congrats na ngayon kung nag-invest ka ngayon. Pero ang ano ko, yung mga crypto ngayon, sabay-sabay bumagsak at saka yung ano, Ethereum, saka yung Bitcoin. So this week, ilang beses silang nagflo-floating sila ng negative. So, kung naubusan kayo ng fund, dahan-dahan lang kayo mag-i-invest. Kasi baka next week hindi pa sila tataas. Kasi pag tumaas na sila ng bahagya ng 1%, bumaba naman ulit. Kung minsan tataas sila ng bumagsak sila hanggang ngayon ng ano, 10%, 11% pa naman. So ngayon 7 to 6, yung iba nagbilisan, umakyat hanggang 5% pero bigla na lang. Eh ako ngayon, nag-focus ako kay ADA. Ay hindi ko siya sini-staggered kasi yun na nga eh. Dapat hindi lahat sa isang basket. Kasi hinahype ko yung pagbagsak ni ADA para pag tumaas siya, mabibinggo ko yung hit yung green. Kaso lang, problema nun, hindi. Kaya lesson learned din. Kaya pag ang strategy ko kasi pag negative siya, nag-invest ko ng 260, 160, ganun. Hanggang umakyat, umakyat, hanggang bumagsak na bumagsak, doon ako nag-ano ng investment doon. Pero nung last, ano, the other week, talagang ang bagsak nila at saka ang bilis na akyat. So ngayon naman, ang haba ng ilan ng araw yung ano nila, bagsak. Kasi kung mas congrats na yung nag-i-invest, pero meron ding natakot din.
Kaya sumakit din ulo ko minsan. Kasi natakot ako kung kailan sila tumaas. So ngayon, nag 6% siya baba. Yung iba 3, 2, 1. Oh, kaya hindi tayo maka-harvest. Sad to say, hindi tayo maka-harvest na. Kaya lang, hold lang, hold lang muna. Oh. So, kayo dyan, yung mga mahilig sa crypto, yung mga ano na, shh, yung mga old na, alam na yung strategy. Ako naman, ay, gusto kong mag-invest kasi wala na akong budget eh. Hirap. Kaya,
Wala may pineapple.
Wala pineapple.
Wala may pineapple, kuan man ni kalamansi. Dong, kalamansi ra dong.
So, Yan. Kaya mga crypto nga ngayon, kung mag-invest kayo, dandahan lang kayo mag-invest at saka i-stagger nyo ha. Sa maganda yung i-staggered kasi kung sino ang mabilis tumaas, ay maka-harvest kayo. Samantala yung iba, kasi ang style nila nung last week, sabay sila ay bumagsak, sabay naman sila umakyat. So ngayon naman, nagbabagsakan sila, pero ang umakyat, tatlo, dalawa, yun lang. Tapos bagsak naman ulit. Samantala, <clears throat> gusto ko nga ilipat yung ano eh, yung ano, kasi nag-negative kasi pag nilipat mo, kinuha na yung ano mo, percent sa pera mo, kaya lugi ka. Kaya kung may extra kayo dyan, invest na kayo sa ano, crypto. Huwag kayong matubili mag-invest doon kasi kapag talo naman tayo, oh, panalo pa rin, di ba? May magkas. Sige, mga kalugi. Kung sino man dyan, ay di masaya na tayo ngayon <laughs> kasi malaking investment. <laughs> Pag walang pera, malulungkot. Meow, meow. Sige, bye-bye. See you.